Sino sabi pinuno rito?
Manong, nakalimutan mo na yata na sa aming mga Kalinga ay walang pinuno at siguro hindi mo alam na sa araw na ito, araw ng tuor sa aming baryo.
Anong tukur ang sinasabi mo, ha?
Sa araw ng tuor, bawal sa sino mang tagalabas ang pumasok sa isang baryo.
Sino ka ba?
Oh, ba't sila huminto? Ba't anim sila? Dapat apat lang ah.
Kayang-kaya yan, Bok.
Sir, matagal pa ba yan? Delikado rito. Ihi kayo ng ihi.
Eh, masarap ang pagkakaluto ng pulutang aso eh. Tayo na nga!
Cleaning! Bok, tara na.
Bilisan niyo pagkuha na armas.
Ganun pa man, balang araw siguro masasanay din ako sa karahasan. Namimiss kita, Ason. Ang tuwa ko nang mabalitaan ko sumapi ka na sa hukbo. Kumusta ang buhay armado? May kaibahan sa dati nating pagkakibaka, di ba? Ganun pa man, paglilingkod pa rin ito sa masa. At yan ang pinakamahalaga sa lahat. Sayang, magkaiba ta ang ating area at trabaho. Ngunit inaasahan kong mapapaaga ang pagkikita natin muli. Siya nga pala, Ason, nasa Abra daw si Abraham. Kaili ang tawag sa kanya ngayon at ako naman, Kaambo. Balita ko, Kaloyda daw ang tawag sa iyo eh. Sa bagay, kahit ano pa, hindi magbabago ang damdamin ko para sa iyo. Sige, Ason, paalam na. Mag-iingat ka sana. Nagmamahal, Kaambo.
Talagang ganyan lang, Bok. Lahat halos ng kasama dito dumadaan sa ganyan. Ako nga eh. Nung unang encounter ko sa Isabela, halos isang buwan akong di nakatulog. Para bang... Para bang nakikita ko ang mukha nung napatay ko. Mawawala rin yan.
Ama, maraming salamat.
Para sa inyo, hanggang ngayon, umiiral pa rin dito sa amin na kapag may kinatay, pantay-pantay ang tinatanggap ng bawat bahay.
Talaga? Mga sundalo yata ito. Ama, may mga dumarating na sundalo. Ah.
Doon kayo! Kayo doon sa kabila! Sino pinuno dito? Sino sabi pinuno rito?
Manong, nakalimutan mo na yata na sa aming mga Kalinga ay walang pinuno at siguro hindi mo alam na sa araw na ito, araw ng tuor sa aming baryo.
Anong tukor ang sinasabi mo, ha?
Sa araw ng tuor, bawal sa sino mang tagalabas ang pumasok sa isang baryo.
Sino ka ba? Ha?
Dulag Makling, Manong.
Inaambush ang mga kasama ko kahapon. Sa bandang Tinglayan. At hinahanap ko mga nun. At walang tor-tor sa akin.
Bakit dito ninyo hahanap?
Anim sa mga kasama ko napatay. At kapag hindi ako nakaganti, pasasabugin ko ang bungo mo!
Eh, sir, si Macling Dulag yan. Yung kilalang pangat. Baka ho sumabi tayo dyan.
Umalis siya dito sa Bugnay papuntang Bitwagan. Ni, hindi na nga niya nakuhang makapagpaalam pa sa akin dahil nasa ibang bahay ako. May mga anak kasi doon na tinulungan ko. Nabalitaan ko na lang, nagkabanatan sila doon. Tatlo ang namatay. Isa na doon si Caramon.
Ilang taong ka na ba?
Bente. Disisiete ako nung sumampa ako sa kilusan. Isang taon na kami mag-asawa ni Caramon nang mamatay siya.
Hindi ka nahihirapan?
Hindi. Malakas naman ang suporta ng mga kasama. At higit sa lahat, paglilingkod sa masa. Alam mo, lima kami magkakapatid sa kilusan. Si Kabadong ang panganay. O Tena, baka maiwan pa tayo ng jeep papuntang Bontoc. Oh, mga armados! Sinakaambo, oh!
Saan kayo galing?
Ah, sa gubat. Kasi pumasok ang mga militar eh. Kaya, kumusta ka na?
Mm, mabuti. Natanggap ko yung sulat mo, yung tungkol dun sa nangyari sa ambush. Mm, paalis na nga kami. Nag-report lang kami kay Ka George.
Nasaan kami sa Betwagan.
Ingat lang.
Halika na.
Ingat ka rin, Ka Ambo.
Ano ang pinakamahalagang bagay sa isang tao? Buhay. Kapag nanganganib ang buhay, ano ang nararapat gawin? Lumaban. Kahit hindi tayo lumaban, ay mamamatay tayo. Pagkat tiyak na kamatayan nating lahat, ang ibubunga ng mga na dam na yan, nakakawalang dangal ang walang imik na pagtanggap natin sa hatol ng kamatayan. Kailangan tumutol tayo! Lumaban! Kung mamamatay din lang tayo, gawin na nating marangal ang ating kamatayan. Araw-araw, dito, marami tayong mga kapatid na ginigipit at pinapatay. Habang tumatanggi tayo at tumututol sa kanilang mga sardinas at pangako, lalong tumitindi ang ginagawa nilang panggigipit. At marami sa atin na inaagawan nila ng lupa at buhay dahil sa dami natin. Sabay-sabay tayong dumura. Lulunurin natin silang lahat.
Macling Dulag!
Huh?
Dulag Macling!
Ama? Matatao.
Macling!
Dulag Macling!
Gabi na. Bukas na lang kayo bumalik.
Sandali, I D mo, sir.
Ako si Father Mike. Taga C H R O.
Pwede makita I D?
Mga kasama ko. Kasapi kami ng C H R O. May kasama kami mga press.
Ano ba hinahanap nyo?
C P P front yata ito eh.
Hindi. Observation team lang kami tungkol sa pagkamatay ni Macling Dulag. Manang, ayan natin balay ni Macling Dulag.
Magandang hapon, no?
Jack mo.
Apo Lakay, amoy ti balay ni Macling Dulag? Diyan ka mo! Diyan ka mo!
Magandang hapon, Apo.
Magandang hapon din, Kaambo.
Si Kaloy daw ho ba dumating dito?
Umalis sila kahapon ng umaga.
Saan daw po nagpunta?
Sa Bugnay ho, kasama si Carita.
Maraming salamat po, Apo.
Kabitag, mukhang minamalas ako eh. Babalik na lang akong bugnay. Maiwan ka na lang muna dito. Sasama ko na lang si Kanori, Ka Teddy, Kahil at Kabady.
Sige.
Ikaw nang bahala rito, ha? Tayo na.
Sige, Kabitag. Ah, Kabitag. Sumasama ang panahon. Mabuti pa dito na kayo magpagabi sa bahay ko. Para naman makapagpahinga kayo.
Mabuti pa nga. Kanora, pakisabi mo sa mga tao natin na magpahinga muna.
Oo, Kabitag. O mga kasama, pwede na raw tayo magpahinga.
Hintayon.